Alam nyo ba mga idol, meron palang secret tunnel dito sa oasis na ito. At napakalinaw pa ng tubig nito mga idol. At challenge nga tayo ng mga kasama natin na try ko daw i-discover itong area na ito. At sabi nila may pumasok na daw dito na Saudi, doon sa dulo na yon.
Ha? Subukan ko, baka mamatay ako.
Hindi.
Sure ha? Sige nga. Oh? Sige nga. Oh, dito daw. Bay, sure ka, bay?
May pumasok ka dyan.
Ito?
Pasukin mo dyan.
At eto na nga mga idol, no? So sinusubukan ko ng pasukin itong secret kuweba na ito. At medyo natatakot pa ako dito mga idol. At di ko alam kung may space ba talaga sa loob o wala. Kaya tinanong ko uli yung mga tropa ko mga idol.
Nga, tapos pagdating natin, may sili na ganyan.
Hindi ko maabot eh.
Ha?
Ganunin mo lang yung paa mo ha.
Dito sa dive eh, hindi mo ka...
Oo.
Hangin mo na ba?
Pag hindi mo kaya yung paa mo, ganun mo lang. Sabay lang. Sige. Hindi na, mamatay ako dito ha.
Ay, so...
Titigil mo lang.
So eto mga idol, second attempt sa pagkakataong ito, itatry ko nang pasukin hanggang sa pinakadulo kasi di pa rin ako maniwala na sabi nila maluwang daw dun sa loob eh. Kasi may pumasok na daw dito na mga lokal, nakita nila, so pinapatry nila sa akin. At ito, nailawan ko na, so susubukan kong doon sa pinakadulo mga idol. Baka may madiscover tayong kayamanan dito mga idol. At ito nga water spring na kasi ito is napakatagal na, so panahon pa daw nila Moises sabi nila mga idol. So hindi ito nawawalan ng tubig, continuous mga idol. So try kong i-explore, so tignan natin kung anong meron sa pinakadulo.
Baka maano ka, Binten.
Yeah.
Baka maano ka.
Malayo pala no.
Malalim pa din no. Meno.
Baka may anaconda dyan.
Wala siguro. Takot man yung mga yon. Puntahan natin doon hanggang doon.
Ayoko.
Ha?
Takot ako.
Hindi ah. Paano natin malalaman?
Baka may lumabas na anaconda dyan.
Tiwala lang. Malayo pa.
Pwede.
Hindi, dito yung ano pa eh. Papunta na yata to ng ano, kabilang mundo. Hoy.
May daan na pala dito papuntang Bader.
Papuntang Badir na to. Pero mahirap nang huminga. Atras, atras.
Maliit yung ano, yung butas ng hangin eh.
Oo, mahirap nang huminga.
Lalabas kami, lalabas!
Labas, Binten.
Lalabas!
Tiwala lang, Binten ha. Oh, untog ka. <laughs> Why, hindi. Tignan mo ah, yung ulo mo ah. Huwag mong anuhin. Diretso ka lang. Yung ulo mo ah. Ulo, ulo. Oh, nakalabas na.
Ang lalim. Hanggang doon, doon. Idol. Hanggang dito. Hanggang doon. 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 Papunta na doon.
Andyan ang ano, no, tubod, no?
Oh, hindi, malayo pa eh.
Malayo pa ito.
Oo, pag may flashlight lang ako, pwede ko sanang pasukin hanggang doon eh. Meron ba? Ayan oh. Secret ba?
Malayo pa.
Baka nandito nakatago yung ginto, bay. Meron ba? Oo.
Hindi natin alam.
Mga isang,
Oo.
Kung may ginto dyan, sisisirin na ni Jerry yan.
isang ton daw yan, isang ton.
Sa ano?
1 ton daw yung kanya na yung ginto.
Pag hindi ko kaya yan, papasamigin ko, papasukin ko yan.
Eh, puta na ka.
Ito daw, ito may bahay dyan. Bye. Bye. So dito. So ang ginto andito. Gold, golden dates.
Ginto yan.
Ayan.
Tapos yung kabila, idol, itong ano, idol na.
Oh, masjid nila yan. Yan. Tama. Walang ginto dyan. Diyan sila nagdasal eh. Kaya tama kasi may sanga-sanga sa loob eh.
Ito, ayan, oh.
Ang mahirap niyan, hindi ka na makalabas. <laughs> Hindi mo na.
May coffee pa yan, ayun oh.
Ha?
Ayun yung coffee, oh. Tingnan mo.
Oh.
Ayun yung coffee.
Eh, yung ano ngayon dito, pag napagod ka mag-discover, coffee. <laughs> Balikan natin to. Ito pag nahinog, balikan natin. Solid oh. Ganda oh. Wow, sarap nito. Sabi nila, special daw to na dates eh. Sabi nung may ano, mga tagabantay dito, barkada na namin yung tagabantay kasi dito. Mga Bengali.